Barangay Cinema Presents, kaabang-abang ang mga guests, kaya naman netizens excited na, at may kanya-kanya ng hula dito. Dabarkads Miles Ocampo, ginulat agad ang lahat, sa pagbabalik sa Eat Bulaga. Netizens may napansin kay Miles, ano kaya ito? Ngayong Miyerkules nga, May twenty-two, twenty twenty-four, ay muling nagbalik si Miles sa Eat Bulaga, na matatandaang, talaga namang namiss ng mga legit Dabarkads, at mga legit Dabarkads netizens. Matapos nga nitong mabisi sa kanyang mga taping days. Kaya naman, marami ang talaga namang mga natuwa, matapos muling makita si Miles sa Eat Bulaga, kasama ang Team Barangay. Dito nga, ay makikita pa ngang ginawa ito ni Mayor Jose kay Miles. Kung saan ay makikita ang nakakatawang naging reaksyon ni Miles dito. Pero, may napansin naman ang mga netizens kay Miles, na nag-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Yan nga, ay ang lalo nga daw gumanda si Miles, sa pagbabalik nito sa Eat Bulaga, at ang pagiging slim na nga nito ngayon. Nakapansin-pansin naman talaga ngayon kay Miles, na ikinatuwa naman ng mga netizens na nag-comment. At sa pagbabalik nga ni Miles sa Eat Bulaga, ay ginulat at pinahanga naman nito kaagad ang mga manunood, at ang mga netizens, matapos itong mapanood sa pasilip ng Barangay Cinema Presents, na kung saan ay kasama din niya sa eksena, si Ryzza Mae Dizon. Dito nga, ay talaga namang makikita ang husay nito sa acting, na talaga namang deserve ang pagiging Best Supporting Actress sa M M F F. At syempre, may comedy din ito, gaya na nga lang ng talagang masampal ni Wally, ang isa pa nilang kasama sa eksena, na ikinagulat at kinatuwaan talaga ng marami. Makikita pa nga kung gaano protektahan ng role ni Miles, ang kasama nila sa eksena, dahil kung mapapanood ang nangyari sa umpisa, ay kahit nga sino, ay iisipin ang naisip ni Wally bilang nanay, lalo na't naduwal sa eksena si Miles. Nakalaunan nga, ay hindi pala sila magkakilalang dalawa, at ang lalaki pala ay ang kukuha lang dapat ng galon ng tubig, kaya naman makikita ang mga nakakatawang reaksyon dito ng mga Dabarkads. Madami din nga ang humanga at nagulat kay Miles, dahil ganitong eksena nga kaagad ang ipinakita niya, sa pagbabalik niya sa Eat Bulaga, kumbaga intense na aktingan, na may halong comedy.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Marami na rin nga ang nag-aabang sa Barangay Cinema Presents ng Eat Bulaga, kung saan unang sinabi ni Bossing noong Lunes, May twenty. Na kung saan ay ang mga nanalong artistahin sa Barangay Cinema, ang mga makakasama dito. Nabanggit din nga ni Bossing na may mga makakasama ding mga special guest dito. Kaya naman, ay marami na nga ang mga iba't ibang hula dito ang mga netizens. Dahil bukod sa mga Dabarkads na makakasama, ay siguradong may aabangan din na mga special guest. Ang ilan nga sa mga naiisip ng mga netizens, ay ang sikat na sikat, at kilalang kilala ngayon, na love team ng Kimi, na sina Kiko Estrada, at Dabarkads Miles Ocampo, na mababasa nga sa mga comments, mula pa noong Lunes sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, matapos itong mabanggit ni Bossing, na comment pa nga ng ilan, na mukha nga daw magkakaroon ng bagong kalyeserye sa Eat Bulaga, sa pamamagitan nga daw ng Barangay Cinema, at ng talaga namang kinakikiligang love team, na Kimi. Na may iba naman talagang chemistry, na kapag napanood ng kahit sino, ay talagang mapapangiti at kikiligin. Ilan din sa mga hula ng ilan sa mga comments, sa YouTube livestream ng Eat Bulaga mula pa noong Lunes, ay pwede din naman daw, na ang Andray, ang mga special guest dito, o sina Andres Muhlach, at Dabarkads Ryzza Mae Dizon. Meron din namang mga comments, na ang Kimi at Andray ang mga guest, o sina Kiko Estrada at Andres Muhlach, kasama ang mga Dabarkads na sila Miles at Ryzza. Kaya naman, ay hindi mapagkakaila, na talaga namang sobrang excited na ang mga netizens dito, lalo na nga ang mga Team Kimi, dahil ang Kimi nga ang pinakapinag-uusapan ng mga netizens na pwedeng guest daw sa Barangay Cinema, kahit nga sa atin mismong channel.
At syempre marami pa yan. Kaya naman, ay kung muli ngang makikita si Kiko sa Eat Bulaga, kasama si Miles, ay paniguradong kilig overload na naman nga ang mga Team Kimi sa buong mundo. At marami na namang mapapasaya nito. Tila naghahanda na rin nga ang mga Dabarkads dito, dahil kung ngayong Miyerkules ay si Miles at si Ryzza ang nakasama sa pasilip sa ilang eksena, ay mukhang ibang Dabarkads naman ang makakasama sa ibang araw. Dahil mapapansin noong Lunes, ay may pinag-uusapan nga si Natasha at Karen, kasama si Tito. Pagkatapos ngang ipaalam ni Bossing ang tungkol sa Barangay Cinema, at ang kauna-unahang premiere night sa tanghali. Samantala, narito naman ang mga comments ng mga netizens, na natuwa at napahanga sa pagbabalik ni Miles. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?